Yan guys, magbe-breed tayo ngayon ng five months old na breeders. Nandito yung babae. Yan, babae yan. Yan, susukatin natin kung ano na. Bale, four point five inches yan na babae na five months old. Tapos kukuha tayong lalaki dun sa kabilang tab. Yan, four point five. Tapos dito naman yung breeder ng mga lalaki. Kuha tayo dyan mga tatlo din. Kasi tatlo bibreed natin ngayon. Yan, ito yung red claw na lalaki. Yung lalaki kasi may dalawang tuldok to patusok sa pinaka last part ng paa. So, four point five inches din lang. Bale, medyo mas malaki pa pala yung babae niyan. Pare silang five months old. Ayan, sasama na natin yan dun sa pili muna tayo ng mas malaki pala ng lalaki para maganda yung breeding natin. Ayan. Yan, naku, nakakagat ako ng sipit, medyo masakit, sakit. Pero hindi masakit, tama lang. Ayan, ito pa isang lalaki. Napakadulas hawakan niya kasi medyo talaga madulas. Yan, lalaki yan. Tinuturo. Yan, yan o, red ko. Malaki lang ang sipit pero mas mahaba pa rin yung babae. four point five inches lang din yan. Yan, isasama din natin yan.
Ayan, ayan, patatlong huli. Ayan, tatlo na yung lalaki na ating i-breed. Ihiwalay na agad natin sa mga breeding tank. Ayan. Pero malaki na yan. May iba, mas maliit pa dyan, mga three inches, binibreed na nila. Yung sa akin, try ko muna, mas malaki. Ayan. Sama na natin dyan sa babae. Yan yung red claw. Bali, dalawa na yan dyan. Breed na sila dyan. Laki oh. Laki tingnan pag nasa breeding tank. Nandito naman yung mga puro babae dyan sa tank na yan. Growing tank ng mga puro babae yan. Ihiwalay ko para mas maganda yung size nila. Madami ang kahoy kasi para madaming taguan yung mga crayfish kasi may kasama yung month old at weeks old na craylings. Hindi naman sila nagkakainan kasi madaming hides. Ayun o, mapapansin nyo may orange tubes. Tapos mga pipes yan. Tapos madaming ceramic rings. Madaming water lettuce. Madaming mga kahoy para madami silang taguan. Ayan yung babae. Bali four inches lang. Pag wala pa sa four inches, itinat-, itinatabi ko muna, hindi ko binibreed. Ayan, hanap pa na tayo dyan. Hanap muna ng marami pa. Apat pa nandyan eh. <clears throat> Tapos napakadaming craylings dyan na month old. Parang thirty. Tapos dun sa baba niyan, mga hundred pieces sa ref tab. Ayan. Babae rin na nakuha natin sa female tab, maliit kaya pinalik ko muna dun sa baba naman. Tapos ito yung last. Mas malaki to, four point five inches din. Kaya nilagay ko sa third tank ng breeder. May lalaki na dun. So yun lang. Breeding. So mga hopefully mga five to six weeks makikita na na mga buntis yan. Uh, yun lang, yun lang. <laughs>